Ito guys.
Lel.
Itong semenaryo, ito ang nalakihan namin.
Itong bahay ko.
Dito kami magtatambay, maglalaro. Bata pa kami. Dito merong mga si Christian dito. Basta merong mga madre, sobra.
Dali, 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 kainit. Init, init, init.
Iskot. Yan guys, sobrang init ng earth. Yan.
Oh, dili ta.
Ayan, andito yung uncle ko.
Ah, dito. Oh, dili sa tatay, oh.
Musta man ka, uncle?
Asa ka, angkol? Di sa tatay, oh.
Uncle ko. Dito yung uncle ko.
Di sa tatay, oh. Di sa tatay.
Dito eh.